Nangyari sa'yo? Ha?
Kato ko ang ahas.
Nagat ka?
Oo.
Sus! Yo, what's up mga tol? Ayan. Panibagong araw na naman ito mga tol. Ah, kahit umuulan, ito, magmamanman kami ngayon. Sana kung saan namin nakita si Wonder at muntika na, no? Ayan, ayun. Yun, magpapasalamat lang tayo sa lahat, no? Lahat. Lahat ng nag-share, nag-like ng video natin. Yan, thank you so much mga tol. Maraming maraming salamat talaga, no? Sa walang sawang pagsuporta. No, road to twelve K na tayo mga tol, no? Kundi dahil sa inyo, wala din ako dito ngayon mga tol. Thank you, thank you. At yun, shoutout na lang tayo mga tol. Shoutout kay Ate Lovely, Ate Jo, Ma'am Rebecca, yan, shoutout. Kay Ma'am Anit, yan, shoutout. Anits, yan, shoutout. Kay, at yun, kay Ate Celine from Singapore, yan, shoutout sa inyo, ha. Yun sa mga,
Ano sila doon?
dito, dito.
Hmm?
Dito tayo sa kabila, no?
Okay.
Sige, sige.
Ako na muna to.
Sige.
Ano, ano na.
Mm-hmm. Oo. Sige, sige. Yan mga tol. Ah, ito na. Ito na yung <clears throat> yan, umuulan na. Yan sa mga sa mga solid supporters po ni Ghost Hunter forty-four. Yun tol, uh, sana naman po tol, no? Suportaan niyo po ulit, no? Mister Suabe Hunter. Sa hindi pa nakadalaw sa aking channel, no? Bigyan niyo naman po ng like, no? <laughs> Yan. Thank you, thank you so much. Kahit mahina yung views natin mga tol, hindi tayo susuko mga tol, no? Kasi andyan kayo, nanonood pa rin ng aking mga video. Yan. Taos puso talaga kung nagpapasalamat sa inyong lahat, no? Dahil hindi niyo po ako iniwan. At yun mga tol, ibibigay ko talaga yung best ko, no? Para sa inyo. Oh. Thank you, thank you so much. Kaya tara. Andun yun, nauna na sila. Ligaya at saka si Dante. Ah.
Kaya tara, hindi na tayo magtatagal pa. Aray, aray. Yan oh, grabe, umuulan na naman. Huh. Sira na naman itong cellphone natin. Ah, ah. Aray ko, aray ko. Aray ko. Ah. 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 Ayan. Saan kaya yung mga kasama natin? Saan dito? Yan oh. Tol! Dito ako, tol. Tol! Dito ako. Ha? Hanapin mo dyan, tol. Nandiyan lang yun. Ha? Ano yun?
Ano pa pupunta?
Meron.
Ha?
Meron.
Saan banda?
Doon, dito. Hmm? Tara. Ha? Oh. Sa likod ah. Baka mayroong tao sa likuran. Tingnan mo. Ha? Diyan tayo. Sige, sige. Tara, tara.
Dito na.
Ha?
Dito na.
Yan.
Saan, saan, saan? Tara na.
Ano, ibaba mo yan. Ibaba mo yan. Mag-usap lang kami.
Jackie, ano? Kumusta na si Commander Luz?
Nagpunta.
Nakatakas siya sa amin kahapon.
Hindi ko nga alam eh. Bakit pero ang, pero ang, hindi.
Hindi siya umuwi sa inyo. Hindi siya nag-uwi.
Parang ang alam ko parang nandun si Marlon.
Punta siya kay Ayan?
Parang nga, parang siguro no.
Jackie,
Salamat buhay ka pa din sa tanan.
wala, wala akong nagawa na paraan.
Ano? Ano? Ano ma, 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 Commander Luz?
Hindi ko makakasama si Commander Luz.
Hindi pa pwede.
Jackie, hindi nila alam na umakyat si Bro na sa inyo.
Ano?
Ano? Ano po Jackie? Ano? Okay ka lang ba? Ano nga, okay ka lang ba?
Okay lang yan, okay lang.
Paano yung kasama niyo? Paano yung
Hmm. Nangyari sa'yo? Ha?
Kagat ako ng ahas.
Nagat ka?
Oo.
Sus! Hala ka!
Hmm.
Hindi. Okay. Bahala na sila dyan. Gagamutin kita, tol. Ha? Gagi, kagat ka ng ahas? Ha?
Oo.
Yate. Nasaan ako eh. Ah. Tay.
Ganyan. Sisipin ko na.
Sige tol, sige tol. Ay tol.
Ha?
Ay lang. Ay lang.
Sisip, sisip-sipin ko yan.
Ay lang, ay lang.
Ha?
Sakit kayo. Ay lang, ay lang. Huwag na, huwag na.
Ha?
Huwag na. Huwag na lang.
Sisip-sipin ko yan.
Ah, ay lang.
Putik tilo. Yan o.
Okay, ano naman to?
Kinagat ng ahas forty-four. Kaya, kaya pa? Tara, tara. Kaagi. Sa kaya? Kaya pa?
Ah, muna lang ko dito ah.
Kaya pa?
Muna ko dito ah.
Sige.
Ha?
Hmm.
Ah. Eh. Oh, doon.
Sus, kaya mo kayang, baka hindi ka na makauwi niyan, tol.
Muna lang ako.
Ha?
Doon ako maghintay. No.
Sus. Oh.
Ano ba? Ano? Sige.
You know? Dalawa.
Muna lang ko to. Sige, bye-bye.
Hmm. Ano?
Tanas ako.
Ha?
Pagamot muna ako. Hindi pwede to.
Kaya baka kobra?
Kobra pa naman yung...
Sus. Putig tiil.
Ah.
Try mo na ito. O ako lang. Ha? Kaya mo?
Namanhid na.
Namanhid na? Tara, tara, tara.
Hindi, muna lang ako. Magmamana ka dyan. Magmamana ka dyan. Muna ka doon.
Magmanman lang ako.
Oo. Ah.
Putig tiil eh. Tara ka. Pasig. Idagan na to da dayon dun.
Hindi lang.
Ha? Kaya mo?
Muna lang ako.
Kaya mo yan?
Importante din dyan.
Sige, sige. Ikaw bahala. Ah, putik tilo. Hindi ito importante, tol. Mas importante yung buhay ni Ghost Hunter forty-four. Pero kaya pa naman daw niya. Pero hindi ko alam kung may gamot yung dala. May gamot na dala yun. Kasi, oh.
Kami nagpapadala. Kailangan natin ng mag... Ano ko? Wala akong cellphone na pwede ipagamit sa iyo para makontak mo ako. Dahil wala kaming cellphone. Oo nga. Ano ba yan? Kailangan makausap ko sila Kuya forty-four para maipaalam ko sa kanila. Commander, basig, namabot si Commander Luz, maabtan sa di amin. Susunod ba siya dito? Akala ko ba pumunta siya kang Aya? Oo nga, pero basta ba? Maabot sa pinakalit diri akaron. Ang tagal na rin ang Kuya forty-four. Sana masabi ko sa kanila na wala kang kasama dito. Kasi maabot sa diri si Commander Luz, Commander Ligaya. Ano, ano, ano.
Ano? Jackie, paano mo kasama mo? Paano mo? Ano gagawin? Ano gagawin? Jackie, kausapin mo muna yan. Muna na doon. Ano? Kailangan na siguro na mamulakaw ko lang. Buti na ako ng dali. Jackie! Oo. Babalik ako. Oh. Jackie, dito na ako. Hindi na ako makakabalik. Jackie. Baka maabutan ko.
Sus, ano kaya nangyari dito?
Nakita kita ano ang ginagawa mo. Bakit? Bakit na wala na?
Uy, anyari, anyari doon? Ha?
Hindi. Kinausap ko lang si Jackie.
Anyari doon?
Wala akong ginawang masama.
Ha?
Alam niyo naman na kaibigan ko siya.
Bakit?
Gusto ko lang siya tulungan. Gusto ko siyang...
Naghihinala kami sa'yo. Ano, tinatraidor mo kami?
Tingnan na kami sa iyo. Ligaya, ha?
Hindi.
Ha?
Umayos ka, Ligaya.
Mayos ka.
Hindi.
May tiwala kami sa iyo.
Umayos ka talaga, Ligaya.
Pero ito, bakit bakit nakipagkita ka kay Jackie?
Hindi, Mister Suabe. Nakita ko na.
Brad, dito kami, Brad.
Nakita ko na wala sila.
Ha?
Commander Los at si Jackie lang mag-isa. Alam niyo naman na kaibigan ko yan.
Pero dapat nagpaalam ka sa amin.
Oo, dapat nagpaalam ka.
Para hindi ka mapaghihinalaan namin.
Oo. Alam mo naman na
Pero di ba alam niyo na magmamanman ako?
alam mo naman na mantas kay na si Jackie, putig tiil kay na, lami kay to. Wala to pa to.
Pasensya na pero wala akong ibig sabihin sa pagpakita ko kay Jackie.
Ha?
Gusto ko lang, gusto ko lang makausap si Jackie.
Buong, buong ano kami nagtitiwala sa iyo.
Nagtitiwala kami sa iyo, ha. Pero
Mister
Titiwala kami sa iyo.
ngayon, nakita namin ngayon,
Suabe,
Kaya magpapaliwanag ka ng maayos sa amin.
parang nagdadalawang isip na kami.
kinausap ko lang siya.
Ha? Tol, di ba?
Dapat magpapaliwanag ka ng maayos sa amin.
Oo, oo.
Dahil nakakasiguro kami na ikaw, hindi kami kay tinatraidor.
Kinausap ko lang siya. Kinausap ko lang siya. Wala akong ibang sinabi sa kanya. Si Kuya forty-four.
Oh, tara. Si forty-four, tol. Tol, tara.
Bar.
Tulungan natin kasi na nakagat yun ng ahas, tol.
Tara, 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 tara.
Oh.
Halika, sumunod ka. Mamaya na yung magpaliwanag sa atin.
Oh, maya, maya ka na lang.
Ha?
Kasi na, muntikan ko na makalimutan. Oh, tol. Ah. forty-four. forty-four. Ah, okay. Ayan na. Oh, tol, okay ka lang?
Lakad.
Ha?
Yung kalakaw.
Bakit, Brad?
Yung makalakad, Brad.
Lah, nakagat ka ng ahas.
Oo.
Naku.
Ayan oh.
Hindi na kaya.
Ano, kubra nakakagat sa'yo?
Oo.
Pero, nilagyan ko na to ng...
Brad, sipsipin mo, Brad. Saan yung ano?
Wag, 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 wag.
Ano nangyari?
Wag daw, masakit daw.
Ano nangyari?
Yan oh, lumubo na.
Ano nangyari?
Nakagat ang ahas, kobra.
Nakagat ng ahas.
Brad. Ano ang gagawin natin? Mah- mahigpit ah.
Oh, mahigpit yan. Sobrang higpit yan.
Higpitan mo pa, bay. Kasi pa, pasako na yung ano eh. Pataas na yung...
Dito, dito, dito. Dito, dito.
Ah.
Ano ba yan? Saan ba kasi kayo dumaan kanina?
Doon sa dinanan niyo.
Ah.
Pagdaan kasi ng motor kanina.
Sus, ang lalim na.
Oo.
Ang lalim mo, dalawa oh.
Sinundan ko.
Ahas talaga.
Hindi mo kumaka, no?
Nakita niyo, Brad?
Hindi, siya, siya lang yung nakagat. Eh. Siya yung na nasa likuran ko.
Hindi mo kalakad, bay. Mauna na sana ako.
Oh.
Kaso nga lang.
Kaya pa to, mga
Eh, wala, hindi na kaya.
mga ilang minuto lang yung kamandag ng ahas. Kaya pa to, baba, baba naman na natin ito ng bundok.
Cinco. Cinco minutos.
Tulungan nyo, tulungan nyo.
Oh, ay, ay. Ano natin, Brad? Dali, Brad. Ano?
Sige. Baba natin. Doon ka.
Ay,
Ge, ge, ge. Eh, go, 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 go.
Ha?
so, sobrang sakit.
Oh, go, go, go.
Sobrang sakit yan. Dili, dili, dili tayong dalawa.
Ah, hindi yung bag ko, eh. Ano yung bag ko?
Oh, sige.
Ah. Ge, ge, ge.
Ah, uy.
Ah.
Sige.
Ah.
Di, tol. Ako na. Kaya na tol.
Yung kamera. Yung kamera.
Yung kamera na lang.
Yung cellphone, kuno mo.
Dalhin mo. Oh.
Ay,
Uy.
Dapat nag ano ka kuya? Dapat nag...
Ah. Tas, nako.
Dapat nag...
Disgrasya talaga. Nako. Alalayan mo, Brad. Idol, hindi namin maano-ano yung aming pag-explore karon dahil si ano nakagat ng ahas. Makamandag pa naman ang nakagat sa kanya daw.
hindi mo na kaya, bay.
Upo, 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 upo.
Oh, pahinga, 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 pahinga.
Upo, kayo. Sipsipin natin yan.
Sobrang, sobrang manghid niyan. Sipsipin mo ang ano para ma, ang kamandag maano. Sipsipin mo.
Okay.
Brad, sipsipin mo, Brad.
Sipin ko yung yung ahas.
Oh, yung, yung kagat. Yung kagat. Kagat ng ahas, hindi yung ahas.
Eh, huwag na, huwag na.
Sige.
Ha? Yan o, namagana.
Huwag na.
Namaga nga.
Oh.
Ilayo natin kay may dugo. Baka maano tayo. Ta.
Bay.
Ano ba naman? Inulan na nga tayo.
Di, may yung kutsilyo. Hiwain na lang natin.
Oh, kutsilyo.
No, putulin lang siguro natin yung paa mo.
Sige, sige.
Wag, gago ka.
Ha? Para yung kamandag ba, hindi na aabot pa sa utak mo, tol.
Ano ba, wag na.
Yan na nga.
Ha?
Ano, Brad? Ano, Brad? Sobrang sakit, Brad. Huwag mong ano yun, Brad. Huwag mong i-smallin yan dahil sobrang ano yan. Ang paraan natin, paraan natin ano. Ilagay ko ng cellphone dito. Sige. Kuha ka ng ano.
Manhid na.
Kuha ka ng yung hagunoy, hagunoy.
Namanhid na yung ano ko.
Hagunoy, pa, ipakain natin sa kanya, no?
Hagunoy, hagunoy. Hindi.
Ha?
Yung, yung ano niya.
Ah, dagta, dagta. Sige, sige. Ito, ito. Oh. Hagunoy yan. Oh. Sige.
Dahon ng agunoy.
Siya.
Hindi ma, ano ang pag-explore natin, Brad.
Ha?
Eh, nadisgrasya kay. Kagat. Oh, malalim yan, oh. Ano ito nakatas?
Meron mo to, Brad.
Hapdi, hapdi, hapdi. Ah. Hapdi, hapdi to. Lalim.
Lalim. Sipsipin mo, sipsipin mo. Hindi ako sisipsip niyan.
Huwag na, huwag na.
Eh. Ha?
Huwag na, huwag na. Abot pa kaya ako sa ospital, Brad.
Abot yan.
Kakayanin mo, Brad. Alam ko matapang ka.
Oh.
Sa ganitong sitwasyon, dapat magagamit mo ang tapang mo.
Yung, yung ano ng, ng dito.
Oh, yung ano. Yung ano ng da, bani.
Dito, pangtali, pangtali.
Bani ng saging. Eh.
Ano sabi?
Hindi mo na kailangan to.
Hindi na, yung, yung ano lang.
Sige, sige, sige.
Eh, ano mo kay...
Ano ito, bay?
Manhid na.
Manid na, manid na. Delikado kasi maka, yung makaabot sa ano,
Baka aabot yan sa utak mo, tol, na.
sa puso, tsaka utak.
Wala na kami.
Ano yung Brad, kay hayahay lang magsunod, Brad.
Hindi na to. Oo, to.
Eh. Kailangan talaga natin kung mag-explore tayo, kumpleto tayo sa ano, kung may makagat ng mga ahas. Meron tayong mga gamot.
Bakit kasi walang butas si Kuya Idol?
Kahit mga, ano bro, ano, alcohol.
Wala na yung bota ko. Wala na, sira na.
Kasi bundok kasi ito. Dapat meron tayong mga gamot na dala.
Ba, dapat kasi Kuya nagbutas ka.
Di ba meron kang gamot noon sa pantol?
Kahit alcohol man lang,
Ha?
Hindi mo dala?
betadine.
Wala, hindi.
Bundok kasi yung inano natin. Puro, Brad.
Ah, Brad.
Kaya mo yan, Brad. Okay.
Oh! Ayoko na. Ah!
Alalayan mo, Brad. Alalayan mo ko.
Alay, alay, alay.
Ako magdala ng kamera. Sige ha.
Alay lang. Alay lang.
Okay, dito, dito.
Eh,
Kabila, kabila. Ligaya, sunod ka. Magtingin-tingin sa ahas dyan, ha.
Oh, wala.
Disgrasya talaga. Parang hinahatid lang natin sarili natin dito na, ano ah, makagat tayo ng ahas. Bilisan mo, Ligaya. Baka saan naman ka pupunta.
masakit na daw yung masakit na daw yung
Magpapaliwanag ka pa sa amin. Dit, mamaya.
Wala akong ginawa.
paa niya. Masakit na daw yung paa niya.
Sobrang manhid na.
Hmm, manhid.
Ayusin mo kamera mo.
Dito, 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 dito.
Ito mo. Ligaya, saan pupunta?
Kailangan ko.
Ayun na.
Nagkuha lang ako ng pampandong sa cellphone ko.
Oo.
Bakit ba?
Sige.
Wala, walang ulan.
Nabasa na kasi to.
Oo.
Akin na.
Sige.